Alam, huwag niyo pansinin yan. Papansin lang naman yan. No? Kasi, in-invite, invited kami, dalawa.
Pero ano yung totoo talaga? Invite talaga.
Dalawa lang naman sabi ni ma'am.
Oo.
Pero ito naman, dahil nagpo-post kami ng mga picture nyo, yung mga update nyo sa Gensan, tapos yung pag ano nyo sa eroplano, kasi bakit daw pati picture kinukuha namin?
Sabi, isa lang daw eh.
Patunayan mo nga pre, kung kanino nang galing.
Hindi naman. Binibigay ko sa inyo yun.
Oo, oh, di ba?
Diba? Sinishare kung ano yung update ng Diwata. Diba? Kaya na,
Ganyan.
Kumusta yung experience sa Gensan?
ay grabe, sobrang nakakataba ng puso kasi imagine mo yung mga napuntahan namin, mga kilalang tao, mga isa sa mga mayayaman talaga doon. Oo, sobra. Nakakatuwa.
Talagang welcome na welcome.
Welcome na welcome kami. May mga security guard pa ng mga pulis, lahat. Talagang ano kami doon. Yung
Pero Alvin, pag ilang punta mo na sa Gensan?
pangalawa na.
Pangalawa na.
First time ni Diwata sa aeroplano, anong ano niya?
Oy, nakita ko nga eh.
Reaction?
Nung paakyat pa lang yung eroplano, na ano siya eh, napaano siya kasi parang gumanon konti eh, magilid eh. Napaano siya sa upuan eh.
Kurbada 160 yun.
Napaangat, oo. Pero ayan, nakakatuwa.
Bro, ano experience mo na nakasama mo si Diwata sa pagpunta sa Gensan at sa aeroplano?
Ay, ayun, maganda, masaya kasi dahil maraming ang nambabash sa akin, no, na patungkol nga daw sa panggagatas kay Diwata. Pero syempre, no, sinama pa rin tayo doon sa lugar na yun sa Gensan.
Sir, may content ka ba doon? Marami din kasi nag-aabang doon sa mga new upload mo.
Actually, meron naman mga konting clip, pero syempre ako kasi binibidyohan ko si Diwata para
Priority niya.
Priority kay Diwata.
Ang sabi kasi nila, idol, di ka daw kuwan invited, si Diwata lang daw, ba't ka daw sumama?
Wala.
Hindi, invited siya. Sabi kasi nila. May ticket siya.
May invited po tayo, hindi po yung ako lang sumama. Uy, isama mo ko, isama. Hindi po ganun. No, tinawagan po kami ni Ma'am Sara na isama nga daw ako.
Pang-inggit?
Pikit.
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 <laughs>